Ang anghang. Ito sobrang anghang.
ミルクシロップご利用になります。
Hi guys! Minasan konnichiwa. Welcome back to Mommy Alia Vlog in Japan. Ayan, nandito tayo ngayon sa harap ng Korean restaurant. Ah, kung mahilig kayo sa mga spicy na pagkain, ah, sigurado ako na magugustuhan nyo ito. So tara, pasok tayo!
いらっしゃいませ。店内でよろしいですか？空いてる席どうぞ。
Oh, sugoi. Ah, Guys, ang ganda sana ng music dito sa loob. Kaya lang hindi natin pwedeng gamitin dito sa vlog natin. Kaya pinalitan ko na lang ng ibang background music. Okay? So tara, order na tayo.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the
Guys, ito ang gusto ko rito. Yangnyeom chicken. Ewan kung tama yung pronunciation ko. So yan, gustong gusto ko siya. Amakara yung aji niya. Sweet and sour. At meron din sila rito spicy ramen. Uh, meron silang tteokbokki.
as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this
骨なしと骨合わせがございます。
あ、じゃあ合わせで。
合わせで。
うん。
で、ヤンニョム甘口でよろしいですか？
あと、辛口中辛。
甘口の方がピリ辛が入っております。
あ、じゃあそれで。
はい。
それか、ごこだから、あ、そっか。甘いのと辛いの混ぜてるとかできます？
お分けしますか？
あ、お願いします。
はい。あの、何個ずつ。
Kung gusto nyo po matikman ang kanilang masarap na menu, uh, pwede po kayong pumunta. Kung manggagaling kayo ng Chiba Station, sasakay po kayo ng train at bababa kayo ng Goi Station. So pagbaba nyo ng Goi Station, lalakad kayo. Siguro may mga ten minutes. Malapit lang po ito sa Goi Church. Paglagpas nyo ng Goi Church, meron kayo makikitang traffic light. Tatawid kayo sa traffic light at konting lakad lang, makikita nyo na po itong uh, chain restaurant na ito. Sa harap lang siya ng Coco's Restaurant. At habang naghihintay tayo ng order, tignan natin yung mga menu nila.
いたしました。トッポギのもつ揚げの辛口になります。
Tang.
はい、鶏じゃら。
At dumating na ang unang order, tteokbokki. Ayan. Mura lang siya guys, so ten pieces, tapos three hundred fifty yen lang. So ayan, magready na tayo ng water kasi spicy ang kakainin natin.
Mo Aliyah.
トッポギ癖になるから美味しいよね。
Lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Grabe ang anghang niya guys, sakit sa dila. Kaya kailangan natin uminom ng Coca-Cola. Ayan, Coca-Cola baka naman. So ayan, umorder kami ng Coke kasi nga sobrang anghang. So ito pa lang yung kinain ko na anghangan na ako. Paano pa kaya yung susunod nating order guys? So ito na yun. Charang! Ayan, yum yum chicken. So tumikim lang ako nito guys. Tapos um, tinake out na namin yung natira. Kasi nga, hindi na kinaya ng aking dila. Sobrang takaw. Ayan, give up.
美味しい。美味しいですか？
うん。
Ang anghang. Pero ito yung
At dito na po magtatapos ang ating vlog. Salamat po sa panonood hanggang dulo. At kung ikaw ay napadaan lang sa aking channel at hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to my channel at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago akong vlog na i-upload. Salamat po sa panonood. Thanks for watching! See you again! Bye-bye!